Alam mo, wag sana umabot sa point ng buhay mo na huli mo na marirealize na wala palang ibang makakatulong sa'yo kundi sarili mo lang din. No one is coming to save you. This life, your life is one hundred percent your responsibility. Kasi kung hindi mo pa rin nare-realize until now, napakarami mong sasayangin na oras, napakarami mong sasayangin na opportunity dahil lang sa kakahintay mo ng tamang oras, tamang pagkakataon, tamang sign, tamang tao na tutulong sa'yo at bago ka kumilos. You know, this life, if you don't fight for the things you want, you will be get settled with the things that you don't want. Kapag hindi mo kinilusan yung mga bagay na gusto mo, mapupunta ka talaga sa situation na ayaw mo. At huwag mong hintayin yung moment na yan na dumating sa buhay mo. Kasi itong buhay, meron talaga siyang way para sampalin ka ng katotohanan. Meron talaga siyang way para magdala ka. Meron siyang way para maipamukha niya sa'yo na hindi ka palaging swerte at hindi ka dapat umaasa dito. Kaya, huwag mong hintayin na kalabitin ka ng buhay. Huwag mong hintayin na yung buhay at oras pa mismo ang magpamukha sa'yo para kumilos ka at para ma-realize mo yan. Kasi itong buhay, most regrets natin are not about what you did, but what you didn't do. Madalas pinagsisisihan natin is yung mga bagay na hindi natin nagawa. Kaya act before time, make choices for you. Kasi pag nangyari yan, trust me tol, durog na durog ka talaga. Sasagarin ka talaga. Yung tipong walang-wala ka na, tapos wala ka pang malapitan, walang tutulong sa'yo, at walang sasalo sa'yo. Di ba napakasaklap nun? And alam nyo ba na yung moment na yan ng buhay natin, yung stage na yan ng buhay natin, dyan maraming nalulugmok. Dyan maraming hindi nakakabangon. Yung iba, kinakain ng kalungkutan, ng sadness, ng loneliness, at meron pang iba dyan na pupunta sa depression. And unfortunately, meron namang iba na kinikitil ang kanilang sariling buhay. And that's the sad reality, no? Kaya sana hanggat maaari, ngayon pa lang, kung naririnig mo to, kung sino ka man, sana ma-realize mo ngayon na wala kang ibang kakampi, wala kang ibang aasahan, kundi sarili mo lang din. Take responsibility for your own life because nobody else will. Nobody is coming to save you. Kung meron kang nakikita dyan na tumutulong sa kanila, well, sila yun. Huwag mong ikumpara yung sarili mo sa kanila. And that's life. Life is unfair at kailangan din nating tanggapin yan. Life is hard and it really hurts like hell sometimes. But no matter what life throws your way, no matter how unfair it may seem, refuse to play the victim. Huwag kang maging biktima ng buhay. Sa halip, become the master of your life. No? Refuse to quit.
Be a warrior and work through whatever life throw your way with courage. Dapat matuto kang mag-isa na harapin ang pagsubok mo. At syempre, huwag kang matakot na mapag-isa. Because at the end of the day, all you have is yourself. Kaya, huwag kang tatamad-tamad dyan. Get up! Kahit ano pa man yan, bumangon ka. Tulungan mo yung sarili mo. Kunin mo yung mga bagay na gusto mo. Huwag ka nang maghintay ng tamang pagkakataon, ng tamang oras at tamang tao. Hindi mangyayari yon at walang ganon. Tanggalin mo yan sa kokote mo, tanggalin mo yan sa utak mo. Kailangan mong magkaroon ng sense of urgency. Kailangan mong kilusin yung mga bagay na gusto mo, yung pangarap mo, na para bang dyan nakasalalay ang buong buhay mo. Kasi ako, ganyan yung mindset ko before eh. At isa yan sa mga pagkakamali ko. Kaya nga sinasabi ko to ngayon para ma-realize nyo. Because the moment I got enough for my laziness towards myself, my whole life changed, no? I took responsibility for everything that happened in my life. If I win, I celebrate. If I lose, I study what caused my failure. At dahil doon, mas lumawak yung kaisipan ko. Mas lalo ako naging uh, positibo at luminaw sa akin yung mga bagay na kailangan kong gawin para maabot ko yung mga bagay na gusto ko rin. Ganun yung growth and personal development ko in, in a short amount of time nung na-realize ko na wala palang ibang tutulong sa akin kundi sarili ko lang din. So, wala talaga tayong <laughs> ibang aasahan kundi sarili natin. At kailangan nating uh, matutong mamuhay mag-isa. Huwag tayong matakot na mapag-isa. Because being alone has a power that very few can handle. And it really makes you realize that all you have is yourself. Walang ibang maniniwala sa'yo, walang ibang uh, magpupush sa'yo, kundi sarili mo lang din. Kaya, kakampi mo yung sarili mo. So, cheer yourself up, become your biggest fan, hype yourself up, and tell yourself why you're going to win every morning, every day. Because if you don't believe in yourself, sino? Who will? Well, actually, if you have a faith in yourself, you don't need others to believe in you. Basta meron ka lang paniniwala sa sarili mo. Dapat kakampi mo talaga yung sarili mo. So ano pang ginagawa mo dyan? Bumangon ka na. Tanggalin mo na yung pag-e-expect sa ibang tao. Hindi nila kasalanan. At kahit pa kasalanan nila, hindi. Kasalanan mo. Dapat meron kang accountability. At kapag nagising ka sa ganyang mindset, trust me, nasa unang step ka na para maabot mo yung mga bagay na gusto mo sa buhay. So let's go!